Yo guys, good morning po mga katasyo. Samahan niyo po ako sa aking biyahe mga katasyo. Dito po yan sa may Pampanga. Siyempre shoutout mga katasyo. At siyempre si Tata Ray mga katasyo, ang aking kasama ngayon. Araw po ng biyahe ko. Yan mga katasyo, kinakarga na po tayo. At siyempre mga katasyo, uh, kargado na po tayo ulit ngayon. Dito po sa may Pampanga mga katasyo. Let's go! Yan, yo guys, isang panibagong araw, isang panibagong vlog po tayo ngayon mga katasyo. Yan, air po tayo ngayon sa kahabaan ng N L E X northbound mga katasyo. Papunta po tayo ngayon ng Pampanga mga katasyo. Ayan, sa mapagpalang araw po sa inyo. Uh, rito po tayo ngayon sa may Pulilan. Ayan, Viaduct mga katasyo. Yan po yung ating binabaybay. Papunta po tayo ng San Fernando, Pampanga mga katasyo. Diyan po tayo pipick up mga katasyo ng feed syempre. At syempre mga katasyo, ayan po yung araw-araw natin trabaho. Sabi ko nga sa inyo mga katasyo, araw-araw ang aking pagmamaneho. Yo, shoutout mga katasyo. Ayan, syempre Tazyo T V. Sa mapagpalang araw po ngayon. Ayan, syempre mga katasyo. Ayan na mga katasyo, kargado na po tayo.
Yawa!
Ayan po yung ating truck. S T truck pala ni Bossing mga katasyo. Shoutout po sa aking nakatabi dyan na taga Angeles, Pampanga mga katasyo. Ayan, ganyan po yung aming sistema. Dyan, dyan sa may San Fernando, Pampanga mga katasyo. Uh, pila, pila, pila po kami dyan mga katasyo. Hindi po po pwede yung mauna o kaya mahuli ka dyan mga katasyo. Basta po una ka sa pila, una kang kakargahan mga katasyo. Siyempre mga katasyo, sipagan lang po natin kasi nga po mga katasyo, eh kinakailangan pa natin magtrabaho o kumita mga katasyo kasi nga po mga katasyo, meron pa tayong pinag-aaral mga katasyo. Yan, siyempre shoutout po sa lahat ng aking mga subscriber at followers mga katasyo. Ayan po yung ating unit mga katasyo. At ayan na nga po mga katasyo, diyan po tayo yan sa may San Fernando, sa loob na po ng planta mga katasyo. At tayo po ay magtitimbang muna mga katasyo bago po tayo kargahan yan mga katasyo. Kita nyo naman mga katasyo, napansin ko po yung ating kasamahan sa paghahanap buhay ni siya na si Paring Chris Libunao mga katasyo na taga San Miguel, Bulacan mga katasyo. Shout out sa iyo Paring Chris, andyan ka lang pala sa tabi mga katasyo. Andyan lang po pala sa tabi si Paring Chris mga katasyo. Eh kaya pala siya eh, panay ang panay din ang post sa Facebook mga katasyo. Eh nag-iisa raw siya sa Pampanga eh. Di niya alam na nakita namin siya mga katasyo. Ayan, syempre shout out. Sina-shout out ko rin po yung aking kasama si Tata Rayo. Kita niyo naman si Tata Rayo. Yo, Tata Ray, shout out. Yan po yung aking laging kasamang madalas dyan mga katasyo pag po pumipick up. Syempre shout out na rin kay paring Jason Navarro.
Yawa!
Ayan, ang driver din ng Edeline mga katasyo. At syempre mga katasyo, fast forward. Ayan na nga po mga katasyo at kinakarga na po. At kinakargahan na nga po ang ating truck na dala-dala mga katasyo. Ang karga po natin ngayon mga katasyo ay four hundred bags na naman po yan. four hundred bags na naman po ang babayuhin bukas ng ating mga truck helper. Syempre mga katasyo, shoutout.
Ayan na mga katasyo, uh, fast forward uli. Ayan na, truck, ano na, kargado na po tayo mga katasyo. At syempre mga katasyo, ano pa ba antayin kundi yung resibo. At syempre mga katasyo, aabutan na naman po tayo ng truck van yan.
Bahala ka sa buhay mo.
Syempre mga katasyo, maging masaya lang po sa bawat biyahe at bawat hamon ng, at bawat hamon ng buhay mga katasyo. Maraming maraming salamat po sa aking nakasama sa araw na to, ang aking mini vlog dito sa may San Fernando, Pampanga mga katasyo. At syempre sinashoutout ko nga rin po pala, ayan o, yung driver po ng Camiling Tarlac mga katasyo na nakasama ko rin dyan sa planta ng Thunderbird Yunaco sa may Baliti.
Anak ka ng pu.
At syempre mga katasyo, maraming maraming salamat po sa panonood. Yo, shout out!